Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang pamamahagi ng lupa at mga titulo sa halos apat na libong magsasaka sa Central Visayas. Sa isang seremonya sa Dumaguete City sa Negros Oriental, namigay ang Pangulo ng halos apat na libong Certificate of Land Ownership Awards at mahigit dalawang libo't walong daang ektarya ng lupa sa rehiyon. Ayon sa Pangulo, mahigit apat na libo't anim na raang ektarya na ang naipamahagi ng Department of Agrarian Reform sa Region seven. Umabot naman sa mahigit labing limang libong ektarya ang naipamigay sa siyam na libo't limang daang benepisyaryo sa buong bansa. Katumbasan niya ito ng mahigit anim na limang porsyento ng dalawamput tatlong libong ektarya na planong ipamahagi ng gobyerno ngayong taon. Maliban sa lupa at titulo, iturn over din ng Pangulo ang seventeen point five million pesos na halaga ng kagamitan sa mga magsasaka sa Central Visayas. Maglalaan din ang gobyerno ng isang daang milyong pisong pondo para sa pagpapagawa ng farm-to-market road sa Negros Oriental. Nangako rin ang Pangulo na patuloy na itataguyod ang karapatan at kapakanan ng mga magsasaka.
Marami po tayong pamamahagi na lupang pang-agraryo dito sa Region one at sa buong bansa. Ito ay patunay ng ating patuloy at walang humpay na pagsisikap na tuparin ang aming pangako na kukumpletuhin namin ang reformang agrarya dito sa ating minamahal na Pilipinas.
Muling nagpahayag ng suporta ang Department of Trade and Industry sa kampanya ng gobyerno laban sa mga nagpaplanong pagsamantalahan ng mga consumer pagdating ng La Niña ngayong taon. Ayon kay D T I Secretary Fred Pascual, katuwang nila ang mga ahensya ng pamahalaan sa pagbabantay sa mga presyo ng bilihin na tiyak maapektuhan pagdating ng matinding tag-ulan. Kasabay nito, pinagpaplanuhan aniya ng D T I at Department of the Interior and Local Government na buhayin muli ang Local Price Coordinating Council na katuwang sa pagbabantay sa mga pangunahing bilihin. Paalala ni Pascual, maaaring magpatupad ng price control sakaling isailalim ang isang lugar sa state of calamity dahil sa La Niña. Dahil dito, titiyakin aniya ng D T I na mapigilan at maparusahan ang sinumang magmamanipula sa mga presyo ng bilihin. Sa nakaraang pulong ng Task Force El Niño, nagkasundo ang D T I, D I L G, Department of Agriculture at Department of National Defense na magbantay laban sa mga hoarder at magmamanipula ng presyo para sa kapakanan ng mga consumer.
Target ng Office of Civil Defense na matiyak ang kaligtasan ng publiko at maabot ang zero casualties kaugnay ng inaasahang pagtama ng La Niña sa bansa. Ayon kay O C D Administrator Ariel Nepomuceno, maliban sa target na zero casualties, pinaghahandaan din ng ahensya ang mga matinding epekto ng tag-ulan tulad ng pagbaha. Aniya, puspusan ang paghahanda ng gobyerno lalo na at taon-taong nahaharap sa banta ng mga bagyo at iba pang sakuna ang bansa. Aniya, pinaghahandaan ng gobyerno ang darating na tag-ulan batay sa naging karanasan ng bansa noong mga nagdaang bagyo. Katuwang din aniya ng O C D ang mga opisina nito sa ibang rehiyon, gayon din ang mga ahensya ng gobyerno para paghandaan ang tag-ulan. Kasabay nito, posible umanong may mabuo o makapasok sa bansa na isa o dalawang bagyo ngayong Mayo. Ayon sa PAGASA, nagsisimula ng pumasok ang bansa sa panahon ng tag-ulan, gayon din ang tinatawag na transition mula sa El Nino. May tsansa namang magsimula ang La Niña sa pagitan ng Hunyo, Hulyo at Agosto. Kasunod nito, posibleng maranasan ang malakas na pag-ulan at sunod-sunod na bagyong epekto ng La Niña sa huling quarter ng taon. Sa ibang balita, palalawigin pa ng Department of Agriculture ang importation ban para sa sibuyas. Ito'y matapos tiyakin ng ahensya na sapat ang supply ng sibuyas sa bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, puno ang mga cold storage sa mga probinsyang pinagtatamnan ng sibuyas. Paniwala ni Laurel, magtatagal ang kasalukuyang supply ng sibuyas hanggang Hulyo. Naunang sinabi ng D A na tinatayang aabot sa mahigit eighty-nine thousand metric tons ang maaaring anihing sibuyas mula Abril hanggang Hunyo, kumpara sa halos eighty-five thousand metric tons na inani noong nagdaang taon. Maliban dito, sinabi ni Laurel na mababa sa ngayon ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Halimbawa aniya sa Balintawak na kung saan nasa sesenta hanggang setenta pesos ang presyo kada kilo ng sibuyas kumpara sa dating one hundred twenty hanggang one hundred forty pesos bago siya naging kalihim ng D A. Dagdag ni Laurel, mag-aangkat muli ang bansa ng sibuyas kung kinakailangan o kung biglang tumaas ang presyo nito. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development tungkol sa di umano'y bentahan at iligal na pag-aampon ng mga bata gamit ang social media. Sa isang pahayag, sinabi ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang naturang mga gawain ay maituturing na child exploitation at human trafficking.
Paalala niya, may legal na proseso na dapat sundin sa pag-aampon ng mga bata. Tiniyak din ni Gatchalian na may karampatang parusa ang sinumang mahuhuling sangkot sa iligal na kalakalang ito. Noong ikalabing lima ng Mayo, naaresto ng mga pulis sa isang entrapment operation ang isang babae na nagbebenta ng kanyang sanggol na anak sa isang ahente sa Dasmariñas City. Ayon kay Police Colonel Renato Mercado, hepe ng Anti-Trafficking in Persons Division of the Women and Children Protection Center, tinangkang ibenta ang bata sa halagang fifty thousand hanggang ninety thousand pesos. Sinabi naman ni National Authority for Child Care Undersecretary Janela Ejercito Estrada na nasa dalawampu hanggang apatnapung Facebook page ang nabistong sangkot sa bentahan ng mga sanggol. Naiparating na umano ang kalakalang ito sa pamunuan ng Facebook. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.